Magandang umaga. Ako si Uzi Eliserio at ito ang aking presentasyon sa papel ni Ramon Guillermo na Mga Suliranin sa Proyekto ng Maugnaying Filipino. Bago ako magsimula, pakinggan muna natin itong awit tungkol sa maugnayin na isinulat ng Microsoft Copilot na nakabase sa ChatGPT 4 at ginawa ng musika ng Suno.ai.
Mula umaga hanggang gabi, hiram tayo ng mga ugat, parang hagikik ng hangin, binubuo ang mga bagong termino. May halong ginhawa at aliw. Sipnayan ang matematika, sumasayaw sa mga numero. Isang awit ng lohika, sa isipan ay sumisilip.
Okay, napakagandang kanta. Punta na tayo ngayon sa papel ni Dr. Guillermo. Ano ba yung maugnayin? Pumutok ito mula sa isip ng engineer na si Gonzalo del Rosario. Pero meron siyang partner, si Rogelio Relova. At nauna na sa kanila ang binanggit ni Guillermo na si Eusebio da Luz, ang isa sa precursor ni na Del Rosario. Basahin natin ang sipi ni Guillermo. Ito ay karaniwang wikang Pilipino na gumagamit ng mga salitang pangkaalaman at pang-agham batay o hango sa mga kilala ng salitang ugat ng Tagalog at iba pang wikain sa Pilipinas. Sa maugnayang Pilipino, ang mga salitang ugat, katutubo man sa Pilipinas o hiram sa Ingles at Kastila, ay sama-samang pinaghahanguan ng mga maugnaying katawagang pang-agham sa pamamagitan ng ating sariling panlapi, panambal at palabunuan ng mga salita. Mahirap intindihin kaya tingnan natin itong halimbawang ito. Banyuhay, bagong anyo ng buhay. Nangangahulugan itong ebolusyon. Ang gusto kasi ni Relova at ni Del Rosario, tiyak at matining o di pabago-bago ang mga salita. Kumbaga parang kontra ito sa kalikasan siguro ng wika. Siguro napapansin natin yung tendensiya ng mga salita na sumabog ang kahulugan. Yung iba nga ay nagkakaroon ng kahulugan na salungat sa kung ano ang ibig sabihin. Halimbawa, yung literally na ang kahulugan ay figuratively. Sa kanyang papel, humugot si Guillermo sa tradisyon ng human sciences o agham ng tao mula sa Alemanya para bigyan ng kaliwanagan itong issue ng maugnayin sa Filipino. Una siyang sumalok sa balon ni Rizal. Binanggit niya yung liham ni Blumentritt kay Rizal. At ayun nga, sa wikang agham, ginagamit ang mga salitang Wissenschaft, Agham, at kunde, agham ng, upang tumukoy sa agham na may kinalaman sa salitang dinudugtungan nito. Kaya ang Sprachen, mga wika, Sprachenkunde, agham ng, nagiging Sprachenkunde, agham ng mga wika, o linguistics. Meron ding Sprachwissenschaft, agham wika. Maraming tinala si Guillermo mula sa liham ni Blumentritt. Binanggit ni Guillermo halimbawa yung Weltweisheit at yung Geschichtskreis. So yung una ay pilosopiya at yung pangalawa ay abot-tanaw o horizon, na bagaman may tunog na luma ay maaari pa rin gamitin sa Aleman sa kasalukuyan kahit na napakalumang mga salita na. Yung Weltweisheit ay mula sa ika-16 na daang taon. Tingnan natin ngayon, paano nga ba natin pagsasalitain ng Filipino ang agham? So baliktad yung ating problema, no? Hindi paano magsasalita ng agham ang Filipino. Halimbawa, Ingles, the three states of matter are solid, liquid, and gas. Kung merong purista sa wika dito, sabihin niya, ang tatlong kalagayan ng mga bagay ay buo, tunaw, at singaw. Paghaluan, siguro ito yung tatawagin nating Taglish o Engalog. Ang tatlong estado ng matter ay solido, likido, at gas. Pero pag maugnayin, sasabihin ang tatlong himtang, so yun yung estado, ng mga butang ay siksin, danumin, at buhagin. Tingnan natin ano yung kahulugan ng mga bagay na yun. Gumagamit kasi dito ng panambal, yung siksik, chinap, tapos dinagdag sa chinap din na sinsin, naging siksin, at iyon daw ang solid. Nakikita natin, hindi intuitive yung ganitong sistema, pero meron siyang fun kapag hulaan mo kung ano yung mga salita. Ano nga ba yung sipnayan? Ano nga ba yung liknayan? Pero tulad nga ng sinabi ni Ponciano BP Medina, wala naman sa Filipino ang lik. Kumbaga itong sina Del Rosario, itong proyekto ng Maugnaying Filipino ay gumagamit ng mga lapi na wala naman sa ating wika. So yung lik, hindi siya tulad ng an. Kasi 'di ba merong sampayan, ihian, libingan. Kahit na may ganitong kakulangan yung maugnayin, kita natin na may kaunti-kunting pumapasok sa wikang Filipino. Halimbawa yung bahagdan. Ako mismo, hindi ko inisip na yan ay imbentong salita. Akala ko iyan talaga yung Filipino para sa percent. Iyon pala, ang bahagdan ay mula sa bahagi ng 100. Nakikita natin yung validity ng kritisismo ni Medina. Bakit sa bah, kinat, Ba't hindi sa baha? Tapos bakit naging dan yung daan? At ba't nawala yung nang isang? Siguro yung nang pwede nating tanggalin. Pero yung isang, dapat bahaida ang percent. Itong pagpuputol-putol, wag din natin ituring na ganun kakaiba. Kasi nga, halimbawa, yung smog na binanggit ni Guillermo, mula lang naman yun sa smoke fog. Marahil kaya naging bigo itong maugnayin ay dahil siguro sa theoretical na basehan ni Del Rosario para sa kanyang proyekto. Meron daw kasing tatlong gamit ang wika: komunikasyon, pangturo, tsaka paglikha. Sabi pa niya yung komunikasyon ay isa sa pinakamababang gamit ng wika. Nakakashock. Ang binibida nga niya yung paglikha. Pero mali siguro yun. Kasi yung nilikha mo, paano mo mapapalaganap kung hindi mo iniisip paano ikomunika? Kung isipin mo na mababang function ng wika ang komunikasyon. Ano ba ang agham? Ano ba ang wika ng agham? Tignan natin yung sinabi ni Dilthey. Sa Aleman, meron siyang salungatan sa pagitan ng Verstehen o pag-intindi. Ito yung para sa mga agham ng diwa. Kumbaga, ito yung human sciences. Laban sa Erklären, pagpapaliwanag, na ito naman ay sa mga agham ng kalikasan, natural sciences. Siguro meron ditong pagkakamali o paghahambog at pagtingin sa agham bilang mas tama o mas angkop na paglalarawan sa realidad. Kaya itinuturing na dapat, hinihiling na dapat ay mas maging precise. Yun nga, linang, hindi nagbabago ang mga termino dito. May ganito ring salungatan si Del Rosario. Sabi niya, iba daw yung ngalan, name, tsaka tawag o term. Kumbaga, yung ngalan ang siyentipiko. Ito yung kantitatibo. At yung tawag, ito yung mga konseptual, humanistiko. Sa huli, para kay Guillermo, bagaman bigo ang proyekto ng Maugnayin, ibig sabihin ay hindi ito nag-catch on, bagaman may kaunting mga salita na pumasok sa ating bokabularyo, napag-iisip pa rin tayo nito. Ano nga ba ang relasyon ng wika ng agham at pang-araw-araw na wika? Maari nga ba na magsalita ng Filipino ang agham at magsalita ng agham ang Filipino? Halimbawa, yung speed, pwede nating isalin bilang bilis. At yung velocity naman, velicity.
Sa puso ng ating wika, sa mga pantig sumisiklab, may isang paghahanap. Mga salita'y inaayos ng sabay.
Yun na lamang at maraming salamat sa inyo.